Magandang araw. Sa video na ito ay ating tatalakayin kung ano ang kahalagahan ng tunay na simbahan sa buhay ng tao, kung saang lugar ito nagmumula, kailan itinayo at sino ang nagtatag nito. Kapatid, hinihingi kong pagpasensyahan po natin ang panonood sa video na ito hanggang sa dulo upang sabay-sabay nating matuklasan ang tunay na kahalagahan sa totoong simbahan na tatag mismo ng ating Panginoon. Ang simbahan ay may mahalagang papel sa buhay ng maraming tao. Nagtuturo tungkol sa pananampalataya, nagbibigay ito ng pag-asa at lakas sa mga tao sa panahon ng pagsubok. Ang simbahan ay nagbibigay ng moral na gabay sa mga tao. Nagtuturo ito ng mga prinsipyo ng kabutihan, katotohanan at katarungan. Ang simbahan ay nagsisilbing inspirasyon ng pagpapagaling at pag-asa para sa mga taong nasasaktan. Nagbibigay ito ng suporta at pang-unawa sa mga taong nakaranas ng pagsubok sa kanilang buhay. Ang simbahan ay nagtuturo ng kahalagahan ng pagkakaisa at pagmamahalan. Nagbibigay ito ng pagkakataon sa mga tao na magpatawad, magkaunawaan at mag-alay ng kanilang mga sarili sa paglilingkod sa Diyos at sa kanilang kapwa. Ngunit kailangan nating unawain ng maayos at pag-aralan kung saang simbahan tayo papanig dahil hindi lahat ng simbahan ay nagdadala ng katotohanan. Dapat nating alamin at pagsusuriin ng maigi tungkol sa tunay na pinagmumulan nito dahil kaluluwa din natin ang nakasalalay at nanganganib dito. Kaya dapat nating tuklasin at siguraduhin na hindi lamang isang karaniwang tao ang nagtatag sa simbahan na ating pinapanigan. Dahil sa libro ng mga Salmo, Kapitulo 127, versikulo 1, ito ang sinasabi: maliban na lang kung ang Diyos mismo ang nagtayo ng bahay, sayang lang ang inyong mga sakripisyo. Kaya mainam na alamin natin na ang simbahan natin ay tunay na ang Diyos mismo ang nagtatag dahil kung hindi, masasayang lang ang ating mga sakripisyo. Mula pa sa lumang tipan ay sinabi na ng Diyos na siya mismo ay pumarito sa mundo at siya mismo ang magtatayo ng kanyang kaharian. At yan po ay isang propesiya na mababasa natin sa libro ni Daniel, Kapitulo 2, versikulo 44. At pagdating sa bagong tipan, ito ay nagkatotoo na mababasa natin ayon sa Ebanghelyo ni Mateo, Kapitulo 16, versikulo 18. Si Kristo mismo ay nagtatag ng kaniyang sariling simbahan. At sa panahon na ito ay itinayo niya ang simbahan doon sa Jerusalem sa taong 33 AD.
Na mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Lucas Kapitulo 24, versikulo 47. Ito ang sinasabi. Sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa nagmula sa Jerusalem. Dito natin malalaman na ang kanyang sariling simbahan na kanyang itinayo ay doon pala nagsimula sa Jerusalem. Ngunit ang kanyang simbahan ay hindi tinatanggap ng mga Hudyo at ito ang kanilang tinutugis. Dahil dito, kaya nagpasya ang Panginoon na ang kanyang kaharian o simbahan na itinatag ay kunin mula sa Jerusalem at ilipat sa lugar na nagkakabunga ng marami. At ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Mateo, Kapitulo 21, versikulo 43. Ito ang sinasabi ni Jesus mismo. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, aalisin ko sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa isang bansa na magbubunga ng marami. Kaya isang gabi sinabi ni Kristo kay Apostol Pablo sa kanyang sulat sa Taga-Roma, Kapitulo 23, versikulo 11. Ito ang mababasa natin. Kinagabihan, nagpakita ang Panginoong Hesus kay Pablo at sinabi sa kanya, "Lakasan mo ang inyong loob. Nagpatotoo ka tungkol sa akin doon sa Jerusalem, ganyan din ang gagawin mo sa Roma." At doon sa Roma, nakarating si Apostol Pablo. Mababasa natin sa libro ng Gawa, Kapitulo 28, versikulo 16. Pagdating namin sa Roma, pinahintulutan si Pablo na tumira kahit saan niya gusto, pero may isang sundalong magbabantay sa kanya. At ang Roma ay naging sentro ng Kristyanismo sa panahon ni Constantino, ang emperador na nagiging Katoliko. Kaya napamahal na ng Diyos ang Roma dahil doon umuusbong ang una at nag-iisang simbahan ni Jesus. Mababasa natin sa sulat ni Pablo sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 7 hanggang sa 8. Ganito ang kanyang sinasabi: Sa lahat ninyong nasa Roma, mga iniibig ng Diyos, tinawag na mga banal, sumasa inyo nawa ang biyaya at kapayapaan ng Hesukristo. At kauna-unahan ay nagpapasalamat ako sa ating Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo tungkol sa inyong lahat, na ang inyong pananampalataya ay bantog sa buong sanlibutan. Dito natin makikita na ang tunay na simbahang itinayo ni Kristo ay galing o nagmumula ito sa Jerusalem.
At ito ay inilipat sa Roma. At mula sa Roma, ito ay lumaganap na sa buong mundo sa pamamagitan ng mga sinaunang mga Katoliko o mga Kristiyanos na nagbuhis ng kanilang mga buhay sa mga kamay ng mga kaaway ng inang simbahan. Naririnig natin kung anong hirap ang dinaanan ng simbahan na itinatag ng Panginoon. Ngunit papayag ba kayo na angkinin lamang ng basta-basta ang katotohanan na matagal nating ipinaglalaban mula pa sa ating mga minuno? At mula doon, pumunta si Apostol Pablo sa Espanya. Ito ay mababasa natin sa sulat ng Roma, Kapitulo 15, versikulo 28. Ito ang sinasabi: "Kaya pagkabigay ko ng nasabing tulong sa mga kapatid natin sa Jerusalem, daraan ako diyan papunta sa Espanya." At sa takbo ng maraming panahon na nagiging matibay ang simbahan, galing sa Espanya nagpunta si Magellan sa Pilipinas kasama ang tatlong pari, at yun ang araw ang pagsisimula ng Kristyanismo dito sa ating bansa. Hindi ko po hinahangad na paniniwalaan po ninyo ang lahat na laman ng video na ito. Ngunit ito po ay taos-puso kong iaalay sa mga taong handang tumanggap ng katotohanan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig hanggang sa sunod nating video. Amen.